Alleluia. Alleluia.
Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Pagkaalis ni Judas mula sa huling hapunan, sinabi ni Jesus, "Ngayon ay mahahayag na ang karangalan ng Anak ng Tao, at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng Anak, at gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo akong makakasama. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung kayo'y mag-iibigan, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ikaw ba ay kabilang sa mga alagad ni Kristo? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalimang linggo sa panahon ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Paano mo ba malalaman kung ikaw ay kay Kristo? Ang ating ebanghelyo ay nagbigay ng pagkakakilanlan bilang mga alagad ng Panginoon. Ito ay ang pagpapakita ng pagmamahalan sa bawat isa. Naalala ko sa isang seminar na aking dinaluhan, pinapili kami ng pangalan ng aming pangkat. Ang bilin ng speaker ay dapat ang pangalan ng pangkat ay kakatawan sa aming mga katangian. Sa pagsali natin sa mga organisasyon, dapat ay nakikita sa atin bilang mga kasapi ang katangian o ang values ng grupo na yon.
Tayong mga tagasunod ni Kristo, dapat ding makita sa atin ang katangian na pagmamahal. Dahil ito ang bilin sa atin ni Jesus sa ating Ebanghelyo. Tayo bilang mga alagad niya ay dapat magpakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Kasama sa pagmamahal na iyon ay ang pagpapakita ng pagmamalasakit sa bawat isa, sa bawat mananampalataya ni Kristo. Muli ang panawagan at utos ng ating Panginoong Hesus ay pagmamahal. Nagmamahal naman tayo, di ba? Pero kung ating titingnan, ito ay higit pa sa hinihingi sa atin. Ito ay higit pa sa ating nararamdaman. Tayo ay tinatawagan niya na tulad ng pagmamahal na ibinigay niya sa atin, ito ay ang pagmamahal ng walang hinihinging kapalit, pagmamahal na handang magsakripisyo para sa iba, pagmamahal na kahit ang ating mga buhay ay ibibigay alang-alang sa ating kapwa. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, hingin natin ang biyaya na, na makapagmahal tayo katulad ng pagmamahal na ipinakita sa atin ng ating Panginoon, na walang pinipili, walang itinatangi at handang magsakripisyo para sa ganon ay mapabilang tayo sa tinatawag niyang mga alagad at tagasunod sa utos niya. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, salamat po sa pagmamahal sa amin. Tulungan mo po kaming tumulad sa pagmamahal na ito upang maging karapat-dapat kaming tawaging mga alagad at tagasunod mo. Amen.